Mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Paalala lang po, ngayon pong alas kwatro ng madaling araw ay dadalhin po sa atin ang itim na Nazareno at siya po ay dadalaw sa dambana ng kanyang ama-amahan na si San Jose na ating patron. Nawa po ay makiisa po tayo sa gagawing mga aktibidades habang naririto po ang itim na Nazareno ng Quiapo sa ating mahal na parokya ng San Jose de Gagalangin. Ulitin ko po, ngayon pong alas kwatro ng madaling araw ay ilalabas po ang itim na Nazareno papunta dito sa ating parokya ng San Jose de Gagalangin upang bisitahin ang kanyang ama-amahan na si San Jose sa ating parokya. Nawa po magkita-kita po tayong lahat sa mga pagdiriwang na gaganapin sa ating parokya. Pagdating po ng dito sa ating parokya ay magkakaroon po ng misang pagtanggap sa ganap ng alas sais ng umaga at magkakaroon din po ng misa sa ganap ng alas dose ng tanghali sa ating parokya ng San Jose de Gagalangin, alay sa patrong itim na Nazareno. Mapagpalang madaling araw po sa ating lahat.